Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, makinig po tayo no sa sa kwento ni Allan K, matalik na kaibigan ni Ate Gay sa kanyang sakit no na cancer. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutan mag-subscribe. Alam natin no na isa sa pinaka uh, industry na po sa pagpapatawa at hosting ay si Allan K. Actually, kababayan ko po siya, taga Bacolod po ito si Allan K, no? So, dito guys sa video ay nagkwento po siya regarding po sa sakit ni Ate Gay. So, makinig po tayo sa kanyang kwento.
Mga kaibigan, napansin na namin na may tumutubo rito na konti. Tinanong namin siya, "Ate, ano yan?" "Wala yan, parang beke lang yan." May may konti, medyo lumalaki. Baka goiter, sabi namin sa kanya. Nung lumaki pa ng lumaki, sabi namin, ipatingnan mo na. Dinala niya sa ospital, binayopsy. Ang sabi sa kanya nung una, benign. Okay? Benign daw. So, tinanggap niya, tinuloy niya yung mga biyahe niya, nagpunta siya sa Bermuda. The first ever Pinoys na nakarating sa Bermuda, si Ate Gay at si Boobay. Tapos bumalik. Pero nung nasa Bermuda, parang nabutas yung dalawang butas. Parang lumaki.
Lan, lan, lan.
Oh.
May problema ba tayo sa butas?
Hindi, hindi. Si Ate Gay, medyo lumaki. After nun, nag-Canada pa siya kasi mga natamuan niya yun, mga kaibigan, nakakontrata. So, hindi nila pwedeng hindi puntahan. Baka may sakit na siya, eh, idedemanda pa. Double jeopardy. Pagbalik, ayun na mga kaibigan, dinala sa Manila Doctors Hospital. Saka nalaman na cancer siya. Tapos, uh, pinorward niya sa akin yung basa ng doktor sa sakit niya, hindi ko maintindihan. Something, some simple medical terms na malalaki, something, something cancer versus leucola, kung ano man yun. The next time na, na, na bumalik na lang siya sa ospital, nagtagal ko siya sa ospital, mga kaibigan. Nag-text siya sa akin. Uh, sabi niya, hindi ko kinaya to. Noon pa man, ginusto ko nang magpa, magpa-benefit show. Siya ang ayaw. Ayaw niyang maka, Istorbo ng tao, ayaw niyang nanghihingi sa tao. Ganyan si Ate Gay, matibay yan, matatag yan. Nag-iisa sa buhay pero lumalaban. Ito yung sakit niya, parotid tumor. Kung sino po sa inyo ang sa medical field, mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. So, inisip ko, ano kaya ito? Ano kaya itong klase sakit na ito? Tinanong ko lang, tinanong, wala naman ako mapagtanungan. Hanggang sa nag-text siya uli. Baka may kilala kang magaling na dalubhasa na pwede akong operahan. Kasi sabi daw ng doktor, incurable na. Di ba may kakilala kang magaling na doktor na dalubhasa na pwede akong operahan? Pa-sponsor naman ako, L K. Gusto ko pa mabuhay.
Mga kaibigan, um, sorry po. Sorry po, yung inaasahan natin ngayong gabi na to, nag-enjoy naman tayo. Binigay natin lahat, binigay na lahat ng mga tao nasa likod natin kung ano yung performance na gagawin nila para po mapasaya kayo sa gawin ito. At hindi kailangan sabihin kung ano ba ang talagang show, bakit tayo nandito. Hinayaan po muna namin mag-enjoy kayo, pero hindi po namin ginawa na pinataas namin kayo at saka namin kayo binabagsak. Nangyayari lang po yung mga bagay na ito para pasalamatan kayo. Unang-una, kung ano man po yung nararamdaman ni Ate Gay sa mga oras na to, kung ano man po, kung grabe, kung ano man sakit ang nararamdaman niya sa mga araw na to, na parang nawawalan na tayo ng osyan ng pag-asa. Mga kaibigan, tandaan po natin, yung salita ng Diyos, kahit na sino o kahit anong sabihin pa ng doktor kung anong karamdaman meron ka, in the name of Jesus, gagaling ka.
Amen. Ate Gay, ngayon ko lang isi-share sa'yo ang naranasan ko ng COVID na muntik na rin ako. Nung papasok pala ako sa ospital, sinabi oo, sinabi na agad ng doctor sa kay Mister Javier, producer dati ng Eat Bulaga, he might not make it.
Muntik lang ba?
Ganun ang sabi ng doktor nung pumasok ako nung ma-COVID ako. Pero alam mo, Ate Gay, sa buong two weeks na andun ako sa hospital, isa lang ang pinanghawakan kong salita ng Diyos. Exodus fifteen, verse twenty-six.
Totoo.
I am the God that healeth thee. I am the God that healeth thee. I just say the word and I will heal your disease. Ate Gay, walang gamot, walang doktor na makakapagpagaling sa akin, Ate Gay.
I am the God.
Si Lord lang.
Totoo yan, Ate Gay. Huwag kang huwag kang mawawala ng pag-asa.
Mahal ka namin, Ate Gay.
Nandyan ka sa ganyang posisyon ngayon, ibig sabihin, nakarating ka pa nga dito. Kung tutuusin, hindi ka na pwedeng palabas ng ospital. Kung ako, kukulong na kita. Pero bakit ka nandito? Nakatayo ka pa rin dito. Ang ibig sabihin, in the name of Jesus, in Jesus' name, nakatayo ka tayo.
You will be healed, Ate Gay. Tsaka Ate Gay, ang dami ng cases ng cancer na tinaningan, pero nagtagal. In Jesus' name, you will be healed. Pwede mo ba natin gano'n ang kamay natin lahat kay Ate Gay? Ate Gay, in the name of Jesus, you will be healed. Sabi niya sa Exodus fifteen verse twenty-six, I am the God that healeth thee. Amen.
This shot happened in.
Ate Gay, alam niya.
Okay guys, no? So yun ang kwento ni Allan K sa sa sakit ni Ate Gay, no? So una nga, uh, benign. So nagtanong sila ng second opinion, yun nga, stage four, no? Na carcinoma sa lieg, lumalaki po siya, no? So stage four is the end stage na po ng cancer. So sa nalalaman ko sa cancer, kasi may mga relatives din ako at kakilala na matay sa cancer, bumabagsak ang kanilang katawan, pumapayat, unexplainable, loss of weight, at eventually hindi na sila makapagsalita, no? So pray natin, no, kung may milagro pa, no? Kasi karamihan ng stage four para wala ng chance, no? Pero meron din ibang nakakasurvive pero medyo maliit na lang, no? So pray natin si Ate Gay, no? So, yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa channel ko. Thank you. I love you all. Ingat po tayo lagi. Please subscribe, no? Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.